Magandang buhay, mabuting tao! Kami ang Makatao Group.
Magandang buhay, mabuting tao. Kami ang ikalawang pangkat, ang Makatao, ng 10 Amiability. Ngayon, tatalakayin namin ang kahulugan ng sekswalidad at ang isyung moral.
Ang sekswalidad ng tao ay kaugnay ng kanyang pagiging ganap na babae o lalaki.
Ito ay nangangahulugang magiging ganap kang tao at bukod-tangi sa pamamagitan ng iyong pagkalalaki at pagkababae.
Bagamat, nalalaman ang kasarian ng tao mula pa sa kanyang pagsilang.
Malaya ang kanyang pagtanggap at pagganap sa kanyang sekswalidad.
Ito ay nararapat na naayon sa tawag ng pagmamahal at batay sa kanyang pagkatao sa kabuuan niya, ang pagkakaisa ng katawan at espiritu.
Ang sekswalidad samakatuwid ay isang malayang pagpili at personal na tungkulin na ginagampanan ng tao.
Gamit ang kanyang katawan at espiritu tungo sa kanyang kaganapan kaisa ang Diyos.
Narito naman ang mga isyu sa kawalan ng paggalang sa dignidad at sekswalidad: Premarital sex, pornograpiya, pang-aabusong sekswal, at prostitusyon.
A. Pagtatalik bago ang kasal or premarital sex. Ang isang lalaki o babae ay nagkakaroon ng kakayahang makibahagi sa pagiging manlilikha ng Diyos kapag tumuntong na siya sa edad ng pagdadalaga o pagbibinata. Subalit, kahit siya ay may kakayahang pisyolohikal na gamitin ito, hindi nangangahulugang maaari na siyang makipagtalik at magkaroon ng anak. Hanggang wala siya sa wastong gulang at hindi pa tumatanggap ng sakramento ng kasal, hindi siya kailanman magkakaroon ng karapatang makipagtalik. Ang premarital sex ay gawaing pagtatalik ng isang babae at lalaki na wala pa sa wastong edad o nasa edad na, subalit hindi pa kasal.
Pakikipagtalik bago ikasal o premarital sex. Ito ay gawaing pakikipagtalik ng isang lalaki sa isang babae na wala pa sa wastong edad o nasa wastong edad na subalit hindi pa kasal. Iba't ibang pananaw sa premarital sex. Ito raw ay normal at likas na gampanin ng katawan ng tao. Maituturing na tama ang pakikipagtalik lalo na kapag ito ay may pagsang-ayon, na may karapatan silang makaranas ng kasiyahan, ay isa sa ekspresyon o pagpapahayag ng pagmamahal.
B. Pornograpiya. Ang pornograpiya ay nanggaling sa dalawang salitang Griego na porne na may kahulugang prostitute o taong nagbibigay ng panandaliang aliw at graphos na nangangahulugang pagsulat o paglalarawan. Sa makatuwid, ang pornograpiya ay mga mahalay na paglalarawan. Ilan sa mga halimbawa nito ang mga babasahin, larawan o palabas na may layuning pukawin ang sexual na pagnanasa ng nanonood o nagbabasa.
Dahil sa pornograpiya, ang tao ay maaaring mag-iba ng asal.
Ang mga sekswal na damdamin na ipinagkaloob ng Diyos sa tao na maganda at mabuti ay nagiging makamundo at mapagnasa. Ayon kay Immanuel Kant, nauwi sa kawalang dangal o nagpapababa sa kalikasan ng tao ang mga makamundong pagnanasa. Kapag ang tao ay nagiging kasangkapan sa sekswal na pangangailangan at pagkahumaling, lahat ng mabuting layunin sa pakikipagkapwa ay maaaring hindi na makamit. Ano ang pornograpiya? Pornograpiya, ito ay ang mga mahahalay na paglalarawan, babasahin, larawan o na may layuning pukawin ang sekswal na pagnanasa ng nanonood o nagbabasa.
Mga pang-aabusong sekswal. Walang pangkahalatang pagpapakahulugan ang maaaring ibigay sa pang-aabusong sekswal. Sa gitna ng mga pang-aabusong ito, ang nangingibabaw na posisyon ay ang pang-aabuso na isinasagawa ng isang nakatatanda na siyang pumapwersa sa isang nakababata upang gawin ang isang gawaing sekswal. Ang pang-aabusong sekswal ay maaaring paglalaro sa maseselang bahagi ng sariling katawan o katawan ng iba, paggamit ng ibang bahagi ng katawan para sa sekswal na gawain at sexual harassment.
Karamihan sa mga nagiging biktima ng pang-aabusong sekswal ay ang mga bata o kabataang may mahinang kalooban, madaling madala, may kapusukan at kadalasan iyong mga nabibilang sa mahirap at pamilyang hiwalay ang mga magulang. Sa gitna ng kanilang pagiging mahina, pumapasok ang mga taong nagsasamantala tulad ng mga pedophile na tumutulong sa mga batang may mahinang kalooban, subalit ang layunin pala ay maisakatuparan ang pagnanasa.
Dagdag pa rito, may mga magulang din na sila mismo ang nanghihikayat sa kanilang mga anak na gawin ito upang magkapera. Ilan sa mga ito ay sila mismo ang umaabuso sa kanilang mga anak. Ano ang pang-aabusong sekswal? Pang-aabusong sekswal, pagsasagawa o pamumwersa ng isang tao ng gawaing sekswal sa isa pang tao, partikular na sa mas mahina.
Prostitution. Ang prostitution na sinasabing siyang pinakamatandang propesyon o gawain ay ang pagbibigay ng panandaliang aliw kapalit ng pera. Dito, binabayaran ang pakikipagtalik upang ang taong umupa ay makadama ng kasiyahang sekswal, kung kaya't madali silang makontrol. Mayroon din namang may maayos na pamumuhay, nakapag-aral ngunit marahil ay naabuso noong bata pa. Dahil dito, nawala ang kanilang paggalang sa sarili at tamang pagkilala kung kaya't minabuti na lamang nilang ipagpatuloy ang kanilang masamang karanasan.
Dahil nasanay na, hindi na nila magawang tumanggi kung kaya naging tuloy-tuloy na ang kanilang paggamit sa masamang gawaing ito. Prostitusyon. Ito ay ang pagbibigay ng panandaliang aliw kapalit ang pera. Dito binabayaran ang pakikipagtalik, gawaing sexual upang ang taong umupa ay makadama ng kasiyahang sexual.